Tapos si James na naman anuhin mo. Lubat na talaga yan. Patingin.
61 pa lang to.
Anong 61? Eh, di ba naubos na yan kanina?
Hindi, 61 pa lang yan. Pinahiram ko kay James, tas biglang binalik kay
Si James na naman anuhin.
Mama, may bibili ako.
Birthday mo?
Hindi.
Ano? Ano naman bilhin mo?
Yung ipapuzzle.
Ha?
Ipapuzzle. Maliit lang siya.
Ay, ewan daw. Eh, dami-dami mo nang pinabili doon. Yung pinabili mo na ano, hindi mo naman ginawa. Haba ng pila. Pila, pila. Sus, ano ba yung pinagawa mo doon? Hindi mo naman ginagawa yung ano, pinabili mo.
Ano? Ano pinabili?
Ayan ka na naman eh. Yung mga beads mo, kadami-dami doon, hindi mo naman pinagagawa.
Ang gagawa ko.
Bili-bili. Ayan na naman, ito na naman, pabili na naman. Hindi mo birthday ngayon, oy.
Look, hindi ko yun. Sabi ko
Tingnan mo daw dyan, magkano yan? Oh, ano? Magkano? <laughs>
189.
Magkano? Oh, de, huwag ka na kumain sa Jollibee. Sige, bili ko yan. Huwag ka na kumain. Dali. Bibili pa nga tayo ng ano. Bolok ko. Magkano?
63. Thank you.
Ano ba yan? Pinag-aano mo dyan? Ha? Kamahal pala niyan eh.
No, yun.
Para saan yan? Para saan ba yan?
Sabi.
Kitchen. Tara na. Hawakan mo.